Oh.
Palit sa iyahang kuan pero namaligya man na siya. Oh, nanipa pa yun. Ipakita palihog dyan.
Alsa, alsa yak. Alsa sa lubot yak. Alsa sa gamay ba?
Basta lagi kulang kag empathy nga ginatawag.
Na, fights. Okay. One, two, three.
Kulang ka og kanang huna-huna sa imong isig ka tao.
Okay.
Kaya ang imong gihuna-huna, ang imo ra yung kaugalingon. Walay lain. Nothing more, nothing less. Para lang gini sa akong kaugalingon. Mara wa kay pakialam nga nay masakitan nga uban nga mga tao.
Eh,
Nga ikaw dahil John B nga, ang komentaryo sa mga tao nga nakasala, nakasala man to.
hmm. Di na natin guton. Ah. Di na natin guton.
Makasa, nakasa, makasasala na kay kuno niya, dugangan pa gyud nila, didaghan na mi.
Okay.
Dapat ako rin mabilin makasasala.
Sanina na po, ilisan.
Bahala ka ko rin makasala, basta ayaw lang dugangi nga daghan na ta.
Asa sanina imong gusto Yax?
Oh.
Kani?
Kanang ginatawag, tanawa ra ning bata mga kabrigada nga gipugos o pahawa sa security guard sa S M day ni siya do.
Kani? Lingkod ka.
Hmm. S M. Unya gibawalan din ang mga bata nga magtambay diha sa kuan, sa kanang nga kanang iyang gilingkuran ba? Gibawalan. Hmm. Tapos ah sa nagpost ani ingon siya nga umaambon man daw kuno kanang unsa kanang umaambon? Taligsik. So nagpakuan si bata, nagpalandong. Okay. Si guard, tanawa na ko ninyo kabrigada. Kay kung tarong kag utok, dili na nimo buhaton. Iyang gibuyag nga ayaw diri, nga naman pagsabot nato, ayaw diri kay bawal. Pagkahuman, gibira man niya ang kuan, gibira man niya ang unsa na ang sampagita nga baligya. Unya ah naguba na iyang baligya, gisikaran pa gid siya ang bata. Mao ning klase sa mga tao, I don't know kung naa ba ni siya manghod or naa ba ni siya anak, nga di man lang gyud maghuna-huna kung unsa ang mamahimong feeling sa bata. Granting for the sake of arguments ka brigada nga nakasala ning bata kay dili mo hawa.
Likod Yax. Likod, likod, likod.
Nitindog na ang bata no kay kuan na.
Parang likod kasi.
Siguro na gisulti ang bata nga di mao nasuko ning si guard. Di gibuna gi, gi pagkasuko gikuha niya sa sampagita, iyang gikumot niya gi murag gi murag kamunggay ba.
Oh. Di nasuko ang bata. Nasuko ang bata. Iyang gibunalan, gisipa pud taon tao. Mao ni ang klase sa mga individual na maybe lack of empathy ni siya.
Mo kayo. Yan ba sa una?
Gitudloan na siguro ni siya mga ginikanan, pero lahi gyud ang naka-influensya sa iya. With all due respect sa mga parents ani. Oh. Namali kaninda raman ning bata.
Double. Da.
Nitindog na kay bata no kay muhawa. Pero nasa siguro siya gisulti mo na nakapasuko sa guard.
Mm. Ano?
Mao ni ang mga tao ka brigada para kang bata ka seventy-six ten yung buto nimo ani. Hmm. Nangunaw na dayon ang S M ani. Nga wala sila labot kay siyempre di sila gusto ani. Mga amigo biya na to ning taga S M pod. Oh. Ang agency ani kulang og disiplina ning guard ni. Nya Janrel nay gipadala ang S M kay siyempre si S M um lahi sad baya pud nang iyahang kuano, iyahang uh, uh, kana ganing uh, baruganan. Maayo biya ni siya sa mga tao kay S M biya ni. Nagani ni sila ginatawag nga um si tawag gani kanang C S R. Ah, uh, kalihukan sa usa ka kompanya nga nagatabang og nagahatag og uh, kana bang assistance sa mga tao nga nanginahanglan.
One, two, three. Alsa lubot. Okay.
Ang S M Mega Mall nagpadagawas og official statement kalabutan sa mga panghitabo. Nagkanayon, we regret and sympathize with the young girl who experienced an unfortunate incident outside our mall. We have called the attention of the security agency to conduct an immediate and thorough investigation.
Tag kuan.
The security guard has been dismissed and will no longer be allowed to service any of our mall, as S M Supermalls always promotes inclusivity, inclusivity for all.
Tubig. Dahil lang. Basta tubig ka dali.
We strongly condemn this act committed against her.
Okay. Oh, di ah.
Tinuod na, tama ang giingon sa S M, kabrigada. Kaya ang sayop gyud ani nga sitwasyon, si guard ra gyud do. Kay kung tarong ka, ah, maski pag nakabati ka og dili mao, gibalikas pa siya kabrigada, dito nimo buhaton nga imong lagmot lagnuton tong iyang baligya nga sampagita, unya imong unsa nang sa kamunggay ganito?
Laruton. O di nasuko ang bata nga mao to iyang ah, unta. Wa ta kabalo basing nasakit ang inahan ani. Mao ning na napugos in tawo pamaligya. Wa walay lain nga kaadtuan. Ha? Masuko gid ang bata na eh. Oh, gisipa pa gid niya. Mao ni ang klase sa mga tao nga kulang og G M R C. Ha? Kay kining dagwaya ni mga millennial man niyo, kining nga sityo ni. With all due respect sa mga millennial, ha? Wala naman may G M R C, no? Good manners and right conduct.
Ay.
Tarong, tarong ba na?
Oh.
Dili, uy. Bisag unsa na siya gisipa pa niyang bata. Kabuang na lang. Pero tanawa unsay reaksyon sa mga tao, mga dagko nga mga tao nga nagpakakita. Nabay ning tabang. Tang inits. Asa na humanity na to? Sa gipakita sa security guard sa brigada nga inhuman, inhumane treatment ngadto sa bata. Kay mga dagko nga nag-agi-agi, mga, mga mama, mga uh, tama-tamang edad, wa man lang sa gid pod nga ning sita og ni kuan man lang ka brigada, ni pasipay. Ha? Gamay kang bata na siya shotgun, no. Mo na na itong world karon. Wala man lang giingon nga, ay, Brad, Brad, ano yan, Brad? Sabi niya, Brad. Di tanawa ang mga tao, igo lang tanaw, never man lang, nganing dool, ano nangyari dyan? Kasi naitabo diha. Wala. O, napay nakabarong. Nagdala og kanang gwapo kay nila. Napay gwapo kay mga panamit. Na mga ta- mga lalaki nga pwede na maka-istorya nga, sir, kung sinahitabo na, sir, nga bata man, patulan ninyo ng bata, sir. Oh, sige daw. Dili ko nasakit ka brigada. Nganong wala man lang yun ning doon dito sa guard nga mga idaran na. Adi kay ang bata na maligya lang itaw sa pagita. Kung gwapa pa siguro ning bataan ni, unya gwapo kay ning forma ni, basta napay ning pasipay ani. Tungod ba kay mamaligya ay lang in town? Og uh, sampagita, nagdaog-daog sa.
Ka security guard. Kay nag-entitled na si security guard. Wala man lang gyud dool na, ay sir, sir, bakit ganyan ang ginagawa mo sa bata, sir? Tanawa na ng labay, oh, mga tarong man oh. Oo. Gwapong mga panamit, na edad-edaran si nanay, na yung mga, kuan, tanaw na yun. Wala man lang na dool, tanawas nanay po to. Wala man lang dool nga, sir, unsa may tabuan na, sir? Gipasagdan lang, babae pag yung bata, na hinagi nga dakong lawas. Pero walay buot. Kung ikaw makaagyan na yun, sa tumangutana, kay sinay tabo ni sir. And so many times, gibuhat ko na na siya. Maminaw po mga buang po. Mundang po. Kaya kung magsilumbagay ito, abis ako makulatahan.
Hala ka diha.
Kaya baka na, kaya unsa unsa man na siya. Mundang po. Dahil, so many times ako na naggibuhat, mga kabrigada. Swerte lang ko kay iniganan ako, mundang po. Kumuha matawa na. Basta yun sa mga bornis, di linibuang ni. Hmm.
Hala ka diha.
Dili ko nasakit guys. Nasakit na ko sa gihimo sa security guard. Pero kining mga tao, mga normal human being, it is easy to be a human being. Tao ka ba? Pero to be a human being, it is very difficult. You know why? It takes a heart para nga mahimo kang human being. Para maluoy ka sa mga tao. Para mahimo kang naa kay empathy sa imong Kung karon niya, ang dakong lawas, dakong mas ko. Ay, sometimes, naay mga nga sa mga lalaki lang, lalaki lang, dito ang malungkot na sila. Tungod kay dili na ilahang biktima. Batasan na nato, kabrigada. Kay dili.